Habang ang iba ay tumatakas sa giyera, may isang prinsesang humawak ng sibat at pinili ang laban kaysa sa takot. Siya si Princess Famona Dlodlo, prinsesa ng Ndebele, hindi prinsesang mahina, kundi prinsesang mandirigma. Nang bumagsak ang kanilang kaharian at mawala ang hari, tumindig siya sa tabi ni Queen Lozikeyi Dlodlo, ang reyna na lumaban hanggang sa huli. Habang ang mga sundalo ay nag-aalangan, si Princess Famona ang nagplano ng mga depensa ng kaharian mula sa mga tagong daan hanggang sa mga tagapagtiktik ng kaaway. Hindi siya nagkubli sa ginto o palasyo, nasa gitna siya ng kaguluhan, nagtuturo, nag-uutos at lumalaban. Para sa kanya, ang pagiging prinsesa ay hindi tungkol sa korona, kundi sa puso at tapang na handang ipaglaban ang bayan. Si Princess Famona Dlodlo, ang prinsesang piniling maging mandirigma, hindi alamat, kundi buhay na apoy ng Ndebele.